Hindi na bago ang mga reklamo ng mga motorista laban sa mga towing personnel ng MMDA. Kaya para masawata ang mga pasaway, abay sinailalim po ang mga ito sa iba't ibang pagsubok tulad ng drug test. Ilan kaya ang bumagsak? Umaaksyon si Renz Ongkiko.
2 araw na nagsagawa ng drug test sa mga towing personnel ang MMDA. Sa higit 300, 25 sa mga ito ang nagpositibo. Ayon kay MMDA Chairman Emerson Carlos, babawiin na ang accreditation ng mga nagpositibo. Hindi na rin sila pwede mag-apply sa kahit anong trabaho sa MMDA.
Hindi mo pwedeng gamitin yan para sa iyong mga tow trucks, nor pwede siyang lumipat sa ibang towing company at sumama sa towing crew nila. Hindi rin sila pwedeng pumasok dito. And at the same time, hindi rin namin sila pwedeng tanggapin for any position in the MMDA personnel. Blacklisted talaga sila.
Naghigpit ang ahensya sa mga towing personnel matapos ang sunod-sunod na reklamo ng pangingikil at maling paraan ng pagtotow. Kaya bukod sa drug testing, nagsagawa rin ng emission test sa mga tow trucks noong nakaraan linggo. Habang isinalang naman sa seminar at examination ang mga personnel. Sa 64 na operator at team leader, 13 lang ang nakakuha ng perpektong score. Sa 127 driver at crew naman, 12 lang ang naka-perfect. Pero disqualified ang lima rito matapos mapag-alamang nangopya lang. Ginawang requirement ng MMDA ang perfect score sa mga towing personnel para mabigyan sila ng accreditation. Umaasa sila sa pamamagitan ng paghihigpit na ito, mababawasan na ang mga reklamo laban sa mga towing personnel. Umaaksyon Renz Ongkiko, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.